Magandang umaga po mga kapatid at mga kaibigan namin. Ano? Sa kasaysayan po, maraming tao ang nakilala dahil sa kanilang katalinuhan. Baka may naiisip po kayo, no? Pero baka naiisip nyo si Charles Darwin, Albert Einstein, o sa panahon natin, baka si Bill Gates, si Steve Jobs. Oo, kilala po sila at hinahangaan sa buong mundo dahil sa kanilang contribution sa field of science, mathematics, technology, at sa kanilang iba't ibang imbensyon. Sa katunayan po ay inspirasyon pa nga sila sa maraming kabataan ngayon. No? Pero ilan lamang sila sa mga taong tanyag dahil sa kanilang tinataglay na katalinuhan. Pero ano po ba ang kaugnayan nito sa karunungan? Kadalasan po, iniisip ng mga tao na ang katalinuhan at karunungan ay iisa. Ano pa't ito daw po ay matatamo kapag natapos mo yung mataas na antas ng edukasyon hanggang kolehiyo. Kaya naman kapansin-pansin po sa panahon natin ngayon ano, na may mga kumukuha ng mas mataas pang edukasyon, yung master's degree, doctorate degree, para daw mas maging marunong pa sila. Kaya ano ba ang karunungan o wisdom at bakit tila interesado po ang lahat ng tao dito, no? Sa ating insight, ang karunungan po ay ang matinong pagpapasya salig sa kaalaman at pagkaunawa na may mabuting resulta. E di, halimbawa, tayo po ay tatawid dyan sa Commonwealth. And from a distance, may nakita tayong bus o jeep na mabilis ang dating. So ang tawag po dyan ay kaalaman. At kung hindi tayo tatabi, pwede po tayong mapahamak. Yan naman po yung kaunawaan. Ngayon, kung kayo po yung tatawid, ano po yung gagawin ninyo? Baka ang ilan ay sasabihin na isang katalinuhan na patuloy na tumawid hanggang doon sa kabilang side. Pero ang totoo po, mapanganib yan, ano? Pero marahil marami sa inyo ang magsasabi na tatabi muna siya sa bangketa at hintayin po na lumagpas yung bus o yung jeep bago tumawid para matiyak po na wala ng panganib. Yan ang karunungan. Oo, pwede po tayong magtaglay ng karunungan sa tulong ng sekular na edukasyon, pero ang totoo, limited lang po ito, no? Bakit? Dahil tanging ang ating Diyos na Jehovah ang nagtataglay ng ganap na karunungan. At totoo naman, ano, katulad po ng mga halimbawa natin kanina, bagamat napasulong nila ang science and technology, marami po ang naimbento, pero hindi nito nasolusyonan yung mga problema ng tao, yung digmaan, yung kahirapan, yung krimen.
Hindi rin po nila nasolusyonan yung damdamin ng tao, no? Yung maging mas maibigin, mapayapa o makatwiran. At kitang-kita natin yan, mga kapatid, mga kabisita namin sa ugali ng mga tao ngayon. Ulitin ko po, dahil tanging ang Diyos lamang ang nagtataglay ng ganap na solusyon sa lahat ng problemang iyan. Kaya ang tanong sa aming mga kapatid, mga kaibigan, paano natin masasabi na ang ating mga gagawing desisyon ay karunungan? Sa Mateo 11:19 po ay sinabi ni Jesus na ang karunungan ay makikita sa gawa. Ibig sabihin po na karunungan ng isang desisyon kung ito ay may mabuting resulta sa tao. At nung nandito po siya sa lupa, ganyan-ganyan po yung nakita natin kay Jesus. Ano? Kaya yung mga tao noon, nakinabang ng lubos. Kumusta naman ngayon? Pati si Jehovah, pinasulat niya po yung ginawa ni Jesus sa apat na ebanghelyo. Para kung babasahin natin ito, bubulay-bulayin at ikakapit, eh di makikinabang din tayo. Kaya sa umagang ito po ay pag-uusapan natin kung paano ba makikinabang sa karunungan mula sa Diyos, una na, yung mga kabataan, ikalawa, yung mga mag-asawa, at ikatlo, kapag napapaharap tayo sa ating mga personal na problema. Yan ano. Di kunin natin yung una, mga kabataan. Sa Biblia, pag sinabing kabataan, 30 years old and below. No, so, itinuturing pang kabataan yung mga 30 years old. Ngayon, mga kabataan, sigurado po ay may naisip na kayong ultimate goal sa inyong buhay. Best life ever, kumbaga, no? Pero marahil, may mga hamon pa rin napapaharap sa inyo. Baka nako-confuse pa rin kayo kung ano ba talaga yung gagawin nyo sa inyong buhay. Anong karera, anong goal yung pipiliin nyo. O baka may pressure pa nga sa inyong mga magulang, sa inyong mga teachers, kaibigan, na baka sinasabi na sayang yung talino nyo kung hindi mo aabutin yung mga pangarap mo sa mag-aral ng mas mataas na edukasyon para maging masaya ka at mas gumanda yung buhay mo. Pero ang tanong, magkakaroon kaya kayo ng tunay na kaligayahan kung yan ang magiging tunguhin nyo? Adi, ganito po yung karanasan ng isang kabataang si Niran na taga-Thailand. No? Si Niran po ay nakapagtapos ng mataas na edukasyon sa United Kingdom. After nun, bumalik siya ng Thailand para magtrabaho. Ganito po ang sabi ni Niran. Dahil nakapagtapos ako, nakakuha ako ng trabaho na malaki ang sweldo gaya ng inaasahan ko.
Pero, sabi ni Niran, subsob ako sa trabaho. Nang maglaon, sinisante ng kumpanya ang karamihan sa mga empleyado at kasama ako. Na-realize ko, sabi niya, na hindi sa trabaho nakadepende ang masayang buhay. Oo, nakakatulong ang sekular na edukasyon para maging mabuti ang buhay niyo, mga kabataan, ano? Pero hindi nito laging naibibigay yung lahat ng inyong mga inaasahan at yung masayang buhay. Kaya ang tanong, ano yung karunungan na nagmumula sa salita ng Diyos para sa inyo, mga kabataan? Di pakisuyo po na basahin natin yung ating unang teksto, Ecclesiastes 12:1. At suriin natin kung ano ang gusto ni Jehovah na gawin ninyo, mga mahal naming kabataan. Ecclesiastes 12:1, ganito po yung sabi, alalahanin mo ngayon ang iyong dakilang maylalang habang kabataan ka pa. Bago dumating ang panahon na puno na ng problema at ang mga taon kung kailan sasabihin mo, hindi ako masaya sa buhay ko. Kaya base sa teksto, ano po yung karunungan? Napansin niyo po ba yung mga pananalitang alalahanin mo ang iyong dakilang maylalang? O, nangangahulugan po iyan na isipin at gamitin ang inyong panahon at lakas para sambahin at paglingkuran ang Diyos na Jehovah. Yan ang karunungan. Paano naman? O di marami pong paraan. Baka pwede niyong maging tunguhin na umabot ng pribilehiyo sa loob ng kongregasyon, mag-apply ng AP or as RP, no? O mag-volunteer sa Bethel o kaya sa LDC o kahit sa regular na pagdalo. By the way, nais ko po kayong komendahan. Very commendable po kayo kasi napakaaga ng pulong ninyo pero present kayo dito. At syempre yung paghahanda nyo sa pulong, yung inyong mga komento. At syempre, ilan lamang po yan sa pwede nyo maging goal, mga spiritual goal. No? Ngayon, kung gagawin niyo po ba yan ay magiging matagumpay kayo? Oo naman, ano? Tandaan ninyo na mga kabataan na ang inyong pagiging masunurin at katapatan sa isa na may ganap na karunungan sa Diyos na Jehovah, yan po yung sukatan ng tunay na tagumpay at kasiyahan sa buhay. Hindi po ito nakadepende sa edukasyon, sa pera, sa pagiging tanyag o katayuan sa sanlibutang ito na iniimpluwensyahan ni Satanas.
Sa December 2012 na issue ng Bantayan, edisyon para sa pag-aaral, may mungkahi kung paano nyo malalaman ang pangmalas mo sa tagumpay. O, ganito po yung mungkahi, ano? Una, isulat mo sa papel ang pangalan ng ilang taong itinuturing mong matagumpay, hinahangaan at iginagalang. Ikalawa, isulat mo din yung taglay nilang katangian. At ikatlo, ano ba yung katayuan nila sa lipunan? O kapag ginawa niyo po daw yan, ayon sa article natin, makikita sa sinulat niyo kung ano ang nasa puso niyo. At makakaapekto yan sa mga desisyon at tunguhin niyo. Oo, laganap ang pakana ni Satanas para isipin ninyo. Well, actually, kahit lahat tayong mga Kristiyano na matagumpay tayo kung magfo-focus tayo sa mga inaalok ng sanlibutan na ito, katulad ng fame, success, wealth. Pero ang totoo, delikado po ito dahil pwede nitong maiwala yung ating focus sa paglilingkuran sa Diyos. Kaya mga kabataan, ang karunungan, ayon sa Ecclesiastes 12:1, gamitin ang inyong lakas at panahon para sambahin at paglingkuran ang ating Diyos na Jehova. At kapag ginawa niyo iyan, tiyak po ang inyong tagumpay at kasiyahan. Ayan, ano. Ngayon, tungo tayo doon sa pangalawa. Para naman po ito sa mag-asawa. At isama na rin natin yung mga single brothers or sisters na parang nape-pressure na mag-asawa o gusto na mag-asawa. No? Pero i-share ko lang po muna sa inyo yung isang nabasa ko na article kung saan inihalin tulad ko ang pag-aasawa sa isang magulong kampo o kuta. Ganito po yung sabi. Marriage is like a besieged fortress. Those on the outside are dying to get in. So, totoo po ba yan mga kapatid naming single? Dying na po ba kayo mag-asawa? O, di pakinggan niyo itong sabi ng pangalawa. And those on the inside are dying to get out. Kumusta naman po mga mag-asawang kapatid? Totoo po ba yan? Hindi, no? Sa atin hindi. Pero sa sanlibutan, totoong totoo po yan. No? At madalas ay naririnig natin na normal lang naman yung pag-aaway ng mag-asawa. Totoo naman, kasi nga pagsamahin mo yung dalawang taong di sakdal, magkaiba yung personality o yung ugali, magkaiba po yung kultura o yung kinalakihan, for sure, may di pagkakaunawaan, ano? Kaya naman sa sanlibutan pong ito, napakabilis magdesisyon ng mag-asawa kapag may hindi pagkakaunawaan. At ito ay nauuwi agad madalas sa hiwalayan, kahit pa napakasimple lang nung dahilan. At yan po ang katalinuhan para sa kanila. O, magbigay tayo ng ilang halimbawa ng simpleng dahilan. Inihalin tulad po ang pag-aasawa sa pagiging complete at finish. Narinig niyo na po ba yan?
Ganito yung sabi, when you marry the right person, you are complete. But when you marry the wrong person, you are finished. Pero hindi pa po tapos, ano? And if you marry, sorry po sa mga sisters, no? Sabi dito, if you marry a woman who loves shopping, you are completely finished. So, approve na po yung divorce law. Baka gawin na rin itong dahilan para mag-divorce, ano? Kaya ang tanong, anong karunungan mula sa Diyos ang ikinakapit ng mag-asawang Kristiyano? Pakisuyo po na basahin natin yung Efeso 5:33. At marahil ay gamit na gamit niyo iyan sa inyong ministry, mga kapatid. Efeso 5:33, ganito po yung sabi. Gayunman, mahalin ng bawat isa sa inyo ang kanyang asawang babae gaya ng sarili niya. Ang asawang babae naman ay dapat na magkaroon ng matinding paggalang sa kanyang asawang lalaki. Diyan sa teksto ay binigyan dangal po ni Jehovah tayong mga asawang lalaki, gayon din yung mga asawang babae, no? Pinayuhan niya tayo na magpakita ng pag-ibig at matinding paggalang sa isa't isa. Paano natin gagawin yan? Atras tayo sa Kabanata 4 at basahin naman natin yung maibiging payo sa verses 31 and 32. Ganito po yung sabi. Alisin ninyo sa inyong sarili ang lahat ng matinding hinanakit, galit, puot, pagbulyaw, at mapang-abusong pananalita, at anumang pwedeng makapinsala. Sa 32, maging mabait kayo sa isa't isa at tunay na mapagmalasakit at lubusan ninyong patawarin ang isa't isa, kung paano ang Diyos sa pamamagitan ni Kristo ay lubusan ding nagpatawad sa inyo. So napakaganda po ng payo, no? Para sa mga mag-asawa, para maikapit yung sabi ng Efeso 5:33 at para mapanatiling matibay yung pagsasama, ang isa sa susi ay communication. Opo, no? Napakahalaga ng communication sa mag-asawa at ayon sa 32, magagawa natin ito sa pamamagitan ng pagsasalita ng mabait, magiliw at sa makonsiderasyong paraan. At ano naman yung dapat nating iwasan, mga brothers and sisters o yung couples, no? Iwasang makipag-usap tayo sa ating asawa ng, sabi dyan hindi galit, hindi mapang-abuso, hindi pabulyaw, hindi makapipinsala. Kaya kapag ikinapit ito ng mag-asawa, siya po yung magiging payapang pagkakaroon ng mapayapang pamilya o pag-aasawa. Mahalaga din po yung tunay na pagmamalasakit. Ibig sabihin po ay binibigyan natin ng halaga yung damdamin ng ating asawa.
At syempre, para maipakita yon, dapat lagi tayong handang damayan siya kapag may problema. At gayon din yung pagpapatawad. Pagpapatawad ng kapwa mag-asawa sa isa't isa para lubusang mapawi po yung problema nila. Ngayon, ganito po yung sabi ng isang brother, isang asawang lalaki. Sabi niya, sa unang mga taon ng pagsasama, may saya pero kung minsan ay may lungkot din. Pinaliwanag niya na sa umpisa, naiinis silang mag-asawa dahil hindi nila maunawaan yung damdamin, yung ugali at pangangailangan ng isa't isa. Pero sabi niya, naging maganda ang pagsasama nila dahil sinikap nilang maging makatuwiran at masiyahin, no? Sinabi niya na mahalaga din yung kapakumbabaan, pagpapasensya at pananalig kay Jehovah. Kaya ang mag-asawang nakikinig at ikinakapit po yung karunungang nagmumula kay Jehovah, sila ay payapa at masaya. At higit sa lahat, sila po ay may pag-ibig at paggalang sa isa't isa at kay Jehovah ang tagapagsimula ng pag-aasawa. Yan po yung pangalawa, no? Di tungo tayo sa pangatlo. Kumusta naman po kapag napapaharap tayo sa ating mga personal na mga problema? Pero i-categorize po natin ito sa dalawa, material at stress. Alam natin na maraming tao ngayon ang problemado sa kanilang mga pinansyal o material na pangangailangan. Baka tayo nga mismo, kahit Kristiyano ay nandoon sa kalagayang iyan. Kaya naman, kapansin-pansin po na may mga tumatanggap ng higit pa sa isang trabaho. Para sa kanila, kailangan na lang magtrabaho ng dalawa o tatlo o di kaya magtrabaho ng malayo sa kanilang pamilya para mas malaki yung kita. Yan po yung katalinuhan para sa kanila. Na tila normal na lang sa ngayon. Pero baka maisip nyo na wala namang masama kung magtrabaho ka ng higit sa isang trabaho dahil kailangan nyo naman talagang kumita. Pero ang totoo po, may panganib. Dahil pwede rin po nitong maiwala yung focus natin sa mas mahalagang gawain. Kaya anong karunungan na nagmumula sa Diyos ang dapat natin gawin? Pakisuyo po, na basahin natin yung Mateo 6:33. At kung nandyan na kayo, ganito po yung sabi. Kaya patuloy ninyong unahin ang kaharian at ang katuwiran niya, at ibibigay niya sa inyo ang lahat ng ito. Ano po yung payo? Patuloy na unahin ang kaharian, ibig sabihin, dapat na priority natin ang paggawa ng kalooban ng Diyos. At kapag ginawa natin yan, ano naman yung assurance? Ayon po sa teksto, ibibigay ni Jehovah yung mga kailangan natin. Yan ang karunungan.
Ganito po ang karanasan ni Sister Avery at Sister Lavinia Bristow na naglingkod bilang mga pioneer noong mga huling dekada ng taong 1920s sa southern part po ng Amerika. After many years, sinabi ni Lavinia, marami kaming masasayang taon ni Avery bilang mga pioneer. Maraming beses na hindi namin alam kung saan kukunin ang panggasolina at pambili ng pagkain. Pero lagi kaming pinaglalaanan ni Jehovah. Kaya tuloy lang kami sa pagpapioneer. Bakit nasabi ni Sister Lavinia yan? Ayon sa ulat, ganito po yung pangyayari. Noong sila ay naglilingkod sa Pensacola, Florida, halos wala silang pera at makain. Pero minsan pag uwi nila sa kanilang trailer o yung tinutuluyan, meron silang nakitang dalawang malalaking bag ng supply ng pagkain. At doon ay may nakasulat. Sabi doon, nagmamahal Pensacola Company o yung congregation. Kaya habang binabalikan nila yung maraming dekada bilang pioneer, sabi ni Sister Lavinia, hindi kami kailanman pinabayaan ni Jehovah. Hindi niya binigo ang pagtitiwala namin sa Kanya. Unahin ang kaharian at ibibigay ni Jehovah ang ating pangangailangan. Pero baka minsan ay naiisip o natutokso pa rin tayo mga kapatid. Halimbawa, magtrabaho ng malayo sa ating pamilya, sa abroad. Kapag ganyan po ay naiisip natin, manalangin po tayo kay Jehovah para sa karunungan at sundin po yung kanyang mga utos at simulain. Sa unang Korinto 10:13, sabi ni Jehovah, gagawa siya ng daang malalabasan natin. Kaya tiyak na mapagtatagumpayan natin ang kaisipang ito at ang problema. So nakita natin, ano, mga kapatid, mga kaibigan namin, kung paano natin magagamit ang karunungan na nagmumula sa Diyos na Jehovah kapag tayo ay may pinansyal na problema. Kumusta naman kapag tayo ay na-stress? Alam natin na normal lang naman sa buhay ng tao ang stress o may problema. Kahit sa ating mga Kristiyano, marahil sa pamilya, sa pinansyal, katulad ng na-discuss natin, sa trabaho, sa eskwela, at marami pang iba't ibang dahilan. Ngayon, sino po ba dito yung may problema? Walang problema, sorry. Sino po ang walang problema? O, walang nagtaas, ano? Very good po kayo. Kasi ibig sabihin may problema po kayo. Kasi kung wala po kayong problema, malaki po ang problema nyo. No?
Pero ganun pa man, kailangan natin kontrolin yung stress dahil delikado po ito. Nakaka-apekto po ito sa atin physically, spiritually, mentally, emotionally. At pwede po itong humantong sa sakit na depresyon. Ibig sabihin po, pwede tayong magkaroon ng sobrang negatibong emosyon at pagkadama ng kawalang silbi na nagtatagal, kaya ito ay nakapanghihina at nakakaabala sa pang-araw-araw na mga gawain natin. Ganito po yung karanasan ng isang kabataang sister. Sila po ay pamilya ng mga saksi. 2 years ago, namatay po yung kanyang mother. Then late last year, namatay naman po yung kanyang ama, no? Kaya naiwan silang dalawang magkapatid na sabihin natin ulila. Sumunod naman ay nagkaroon naman sila ng problema sa kanilang tinutuluyang bahay. Ibig sabihin po, nawala ito sa kanila. So na-imagine niyo po ba yung stress na nararamdaman nila? Bagamat may asawa na po yung sister, pero sobra siyang naapektuhan nung sunod-sunod na pangyayari sa buhay nila. Dahil doon ay naapektuhan po yung kanyang health. Nagkaroon po siya ng mental disorder at ng depression. Ang resulta, nagbitiw po silang mag-asawa bilang RP. At suddenly, ayaw na po nung sister na makakita ng mga kapatid. Kaya hindi na po siya dumadalo sa mga pagpupulong. Pero dahil po sa tulong ng kanyang asawa na patuloy po na nagtitiwala kay Jehovah, unti-unti naman pong natulungan din si sis na makadalo kahit papaano sa mga pagpupulong. Pero ang punto, yan po yung pwedeng maging resulta ng stress sa atin. Kaya kailangan nating baguhin ang paraan ng ating pag-iisip. At kadalasan po, pumapasok yung mga bagay na naiisip natin sa mga nakikita natin. Kaya pakisuyong basahin natin yung payo ng Biblia sa Ikalawang Korinto, Kabanatang 4, verse 18. At tingnan natin kung anong karunungan ang itinuturo nito sa atin kapag tayo ay under stress. Ikalawang Korinto 4:18. Sabi dito, habang pinananatili nating nakafocus ang ating mga mata, hindi sa mga bagay na nakikita, kundi sa mga bagay na di nakikita. Dahil ang mga bagay na nakikita ay pansamantala, pero ang mga bagay na di nakikita ay walang hanggan. Kaya ano yung karunungan ayon sa teksto? I-focus ang ating mga mata sa mga bagay na hindi nakikita. Pwede po ba yun? Opo, no? Ano yun? Ito po yung mga pag-asa na ipinangako ni Jehovah sa atin sa hinaharap. Yung pag-asa na mawawala na yung problema, yung pag-asa na makita yung ating mga mahal sa buhay na namayapa na o namatay na, yung pag-asa na mabuhay sa paraisong lupa magpakailanman. At kapag yan po yung palagi nating iniisip, gaano man kalaki o kaliit yung problema natin, tiyak na mahaharap natin ito.
Ang Awit 55:22 naman ay nagbibigay din sa atin ng karunungan kapag tayo po ay stress. Sabi doon, kapag tayo na-stress, ang pwede natin gawin ay ihagis kay Jehovah yung ating mga problema. Sa paanong paraan? Manalangin tayo sa Kanya at hingin na bigyan tayo ng lakas na makayanan yung mga pinagdaraanan natin. Tandaan natin na nauunawaan ni Jehovah ang kasalukuyang kalagayan natin. Kaya tinitiyak niya na aalalayan niya tayo at hindi niya hayaan na tuluyan tayong matalo ng problema. Kaya masaya tayo na merong tumutulong sa atin kapag may problema tayo, no? At siyempre walang iba kundi yung makapangyarihan sa lahat. Walang iba kundi ang Diyos na Jehovah. Huwag din po na tayong magdalawang isip na lumapit o humingi ng tulong sa ating mga elders o kapananampalataya, no? Malaki po ang maitutulong nila sa atin dahil alam natin na nagmamalasakit sila sa bawat isa sa atin. Kaya marami po tayong napag-usapan sa umagang ito, no? At nakita natin sa pahayag na ito kung paano ang karunungan na nagmumula sa ating Diyos na Jehovah sa kanyang salita ay tumutulong sa atin na makagawa ng mga tamang desisyon sa kabila ng iba't ibang hamon. Di repasuhin po natin sandali. Una, yung sa kabataan, Ecclesiastes 12:1, gamitin ang inyong lakas at panahon para sambahin ang Diyos na Jehovah. Sa mag-asawa naman, Efeso 4:31 at 32 at Efeso 5:33. Magpakita ng pag-ibig at matinding paggalang sa isa't isa, communication, pagmamalasakit at pagpapatawad. Kapag may pinansyal na problema naman, Mateo 6:33, unahin ang kaharian at ibibigay ni Jehovah ang ating mga pangangailangan. Kumusta naman kapag under stress? 2 Korinto 4:18, mag-focus sa mga bagay na hindi nakikita o mga pag-asa ipinangako ni Jehovah. Bilang ating huling teksto, pakisuyo po na subaybayan niyo ako sa pagbasa naman ng Santiago 1:5. Santiago chapter 1 verse 5. Kung nandiyan na kayo, ganito po yung sabi. Kaya kung ang sino man sa inyo ay kulang sa karunungan, patuloy siyang humingi sa Diyos dahil sagana siyang nagbibigay sa lahat at hindi nandurusta, at ibibigay iyon sa kanila. At kaugnay ng tekstong binasa natin at bilang konklusyon ayon sa ating napag-usapan, patuloy tayong manalangin para sa karunungan mula sa Diyos na Jehovah. Patuloy na magpagabay sa kanyang salita ang Biblia, bulay-bulayin at gamitin ito sa ating buhay, at patuloy na magtiwalang tutulungan niya tayo na maharap yung mga problema. Oo, Ang karunungan yan na laging napatutunayang matuwid at lagi natin pinakikinabangan anuman ang ating mga kalagayan. Ang mga yan po ay tutulong sa atin para magkaroon tayo ng kagalakan sa ating kaugnayan sa Diyos na Jehovah ngayon at magpakailanman. Magandang umaga.